Hello everyone and magandang araw sa inyong lahat. Maayong adlaw kaninyong tanan. So for today's video, another vlog na naman og another saksak sinagol na sad na fog voice over. So for today's video is magluluto kami ng biko. So yan, kapag nasa province kayo na sa probinsya, yung first step talaga is maghahanap muna tayo ng panggata or niyog or lubi. O, yan, or coconut. So, yun talaga ang first step pag nasa probinsya ka. Actually, libre lang naman yan. Ayan, maghanap-hanap ka lang dyan sa puno ng kapitbahay. Ayan, sa puno ng niyog ng kapitbahay. Ayan. So, gabi kami magluluto niyan kasi pang umagahan siya para tum- bukas, eh, meron kaming pangkape. Ayan. So, masarap yung biko pang partner sa kape.
At yun na nga, medyo maraming niyog or lubi or coconut yung aming prepare kasi mas masarap ang biko kapag marami siyang gata. Ayon.
So, ayun, nandito na tayo sa pagpapakulo ng gata. Ayun, yung first na gagawin natin is pakuluin lang yung gata or gagawin siyang latik. Ayan, so, kunting ano na lang yan. So, nagba-brown na, kaya nilagyan siya ng uh, brown sugar. So, mas maganda yung brown sugar gamitin yung pang uh, nga, brown sugar yung ginagamit namin kasi mas maganda yung uh, kinalabasan ng biko kapag brown sugar. Ayan, so, ayun, hinihintay lang namin na kumulo at magiging latik at ayun na, tingnan nyo naman yung itsura niya. Ayan, kulong-kulo na siya. So, kailangan, pag gano'n na siya, kailangan talaga siya bantayan para hindi masunog. So, kailangan consistent yung paghahalo niyan. Ayan, so, uh,
Ang ganda tingnan. So, ayun. Uh, sobrang init. So, ayan, ingat-ingat lang din sa pagluto ng biko kapag ganun na os kasi sobrang init niyan. Uh, hindi, ako hindi talaga ako <laughs> makatagal kapag ganun. Sobrang init. Ayan, so uh, kailangan lang din natin mag-ingat. Pero sobrang lakas ng apoy niya kasi kahoy nga yung gamit namin. Pero ayun, mas masarap nga yung niluto sa kahoy. Ayan. So, ayun, nag-brown na. So, nilagyan na siya ng sugar kanina. So, hintayin lang, eh, hinintay lang natin na magiging brown na brown at magiging latik na siya bago natin ilagay yung rice. Ayun. So, ayun, natatakam na tuloy ako habang nagvo-voice over ako nito. Ayun, ang sarap kaya nito. Ayan, lalo na pag umaga. Ayun, yung malamig na siya, ayun, pang partner sa kape. So, ayun, pag ganun na talaga, huwag niyo na ta siyang tigilan ng paghalo para hindi masunog yung kanyang latik. Ayan, consistent lang yung paghahalo niyan. Kailangan mabilis ka din maghalo niyan. Kaya, hindi din biro gumawa ng biko kasi nga sobrang <laughs> init, saka nakakapagod talaga, nakakangawit ng kamay yung paghalo.
So, kapag gabi, and habang naghihintay tayo maluto yung biko, ikot tayo dito. Ang ganda ng mga bulaklak. Ayun oh, ang cute. Wow, so nice. Kita niyo yan. At ang ganda ng aking gamit na camera. Ayun. <laughs> Flex ko lang yung aking Oppo Reno eight. Ayan. Kahit i-zoom in mo pa siya. Ayun, clear pa rin yung kuha ng camera niya. At maganda siya gamitin kapag gabi. Kasi malakas yung kanyang flash, yung kanyang light. Ayan. <laughs> Dukot is, ano, yung pinakalas ng rice, yung titigas. Ayan, may mga flowers. <laughs> Maghalo tayo. Yun, oh. Mainit. Hindi talaga basta-basta magluto ng biko. Kaya ano, pag, pag maramihan talaga, kailangan talaga yung ano, yung kayang magtagal sa init. Ang init, ito lang talaga yun ang nakakaano sa biko. Pagluto ng biko kasi mainit talaga siya. Ah, ayan oh.
Yun na nga, ayan, sinubukan din natin maghalo pero hindi natin kinaya kasi sobrang init niya talaga at nakakangawit talaga siya sa kamay. Ayan, lalo na kapag yung sobrang lagkit na ng biko, ayan, matigas na siyang haluin, mahirapan ka na. So yun na, luto na yung biko at ayun, yung pinakamasarap na part ay magkudkod o dukot. Ayan, so alam niyo ba yung dukot? So ayan na, for the plating ng person, ayan, prepare na namin yan para to uh, bukas na may pangkape kami. So masarap yung uh, biko parisa ng kape sa umaga. So Yan lang muna for today's video at maraming salamat sa iyong panonood. So don't forget to subscribe, like, and share. Thank you so much. So ayan, nag-aagawan pa sila ng ano, ng dukot. <laughs> Ayan, masarap kasi yung dukot, 'di ba? Yung matigas na part.